And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Yon, hello guys, kamusta ang lahat? Bali sa video na to ay ayusin natin tong e-trike natin. Bali hindi gumagana yung ano niya, signal light dito sa kaliwa, pati itong nasa side mirror. Pero itong nasa likod okay lang, gumagana pareho. Yan. Ito yung aking anak, napaka-pogi, lagi nakabantay. Tapos dito sa display natin, makikita natin yung ano, hazard ano natin, yung arrow left and right. Nakurap-kurap yan. Bali yung suspecha ko lang sa ating ilaw ay nandito lang may naputol o may na-disconnect lang dito na kable o ng cable. Kasi sabay siyang nawala yung nasa side mirror at nandito sa harap na kaliwang parte ng ilaw. Bale yung mga ganitong L E D, L E D lights or L E D bulb ay tumatagal to ng mga five years base sa aking experience. Mapupundi lang yan kung siguro kung nabasa siya. Nabasa yan, magsushort yan syempre. Kaya itong suspecha ko may naputol lang na wire kasi sabay siyang nawala. Pati two years pa lang itong e-trike natin kaya malabong mapundi agad yan. Yan, balit, ito natanggal ko na yung plastic. Mayroon lang siyang apat na screw. Ginamitan ko lang siya ng Phillips screwdriver. Tapos dito sa loob na ito, makikita mo rin itong flasher relay o yung L E D flasher relay natin. Siya yung ano, nagko-control sa pag-flash ng mga ilaw. Kaya kumukurap-kurap yan. Pag hindi na kumukurap yung ilaw o nag-hazard, pwede natin i-check yan o palitan natin para gumana. Yan, pati hanapin na natin kung may mga putol na kable. Yan, may, ito nakita ko yung putol. Kulay orange siya. Bali, ito pala yung ano, nasa left na ilaw. Connected to. Ito yung ano niya, supply.
Bali, iduduktong lang natin siya ng cable. May nakuha na ako na kable na panduktong sa inya. Mas maganda sana to pag hihinangin mo pa o isosolder mo yung ano, yung connection para maganda yung ano niya, yung contact niya. Yan, binalatan ko lang gamit yung gamit ng cutter para ipagdudugtungin ko lang siya. Tapos ano ko lang siya, babalutan ko lang siya ng ano, electrical tape para hindi pasukin ng tubig o pa, hindi mag-short pag uh, kumontak sa may bakal. Yan ang itsura niya dyan. At bago yung lahat, shoutout nga nga pala sa mga nagko-comment sa ating mga ginagawang YouTube video. Maraming salamat sa inyo. At sa mga nagpapasalamat dyan, welcome po. Kung may natutunan man kayo sa mga ginagawa kong video, maraming salamat. Yun na. Tapos, eto, ituduktong ko lang yung naputol na kable. Bali, itong naputol na kable, mas, napansin ko masyadong maiksi. Kaya siguro pagkaliko ng e-trike natin ay nabanat, kaya naputol o na-disconnect siya. Yan, pagdudugtungin ko lang ng, para medyo maba na rin yung wire niya, hindi na rin ano, hindi na mabanat. Hinabaan ko na yung ano, yung dinuktong ko na wire. Ayan na. Bali, ite-testing na natin yan kung gumagana para magkaalaman na bago natin isara yung plastic na takip niya. Testingin muna natin. Yan na, naka-hazard light sa tayo. Tingnan natin. Yun, umiilaw na siya mga guys. Yun, no. May ilaw na rin itong nasa harap. Itong nasa anan, oh. Okay naman yan. Bali, kompleto na naman yung ilaw natin dito sa harap. Pwede na natin ulit i- ipaandar sa alsada. Okay na yan. Yan, mga hazard. Bali, yung nagpapaura pa yan yung ano, pinakita ko kanina, yung ano, flasher relay. Mapapansin nyo yung flasher relay pag sira, walang nakaurap dun sa display na ano, na arrow. Kasi walang nag-ano, wala siyang, walang nagko-control. Yan ang tinakpan ko na. Tinakpan ko na siya ng plastic. Dahan-dahanin lang yung ano, yung pagsara. Yan, pati i-check nyo kung laban yung mga kable nyo pag liliko pa rin. Kapag kinabit nyo, eh, may laban ba o matigas siya iliko. Dapat may ano siya, nag-replay siya, maluwag.
Kasi baka may maputol na naman na ano, cable. Pati yung ibang kable dito maninipis. Control cable lang yung ginamit nila. Kaya ano, madali magsugatan. Yan, bale itong sa akin, binalutan ko na rin ng ano, ng electrical tape para meron siyang extra protection o hindi masugatan agad yung mga wires natin o ng mga cable natin. Mas maganda to, lalagyan mo ng spiral na ano, flexible hose para mas maganda siya tingnan. Dahil wala tayo nung ginamitan ko lang ng electrical tape. Ayun na. Goods na yan, okay na guys. Bale ganun lang kung may sira yung L E D, yung mga ilaw ng e-bike nyo. Kung hindi man nabasa, i-check nyo lang yung kable na to, yung mga dugtungan. Na kadalasan lang naman napupundi yan, nakikita ko nababasa lang. Pag nabasa, syempre, kailangan nyo napalitan yung ilaw nyo. Pero kung hindi naman, i-check nyo muna. Baka may something na naputol lang dyan na una disconnect. Yun lang guys. Maraming salamat sa mga nanood. Kung nakatulong yung video na to, i-hit mo na yung like at mag-subscribe ka na sa channel na to. Maraming salamat. At kung may katanungan pa kayo tungkol sa e-trike nyo, pwede nyo, pwede kayong mag-comment sa video na to at gagawa natin yan ng another video para masagot natin yung mga katanungan nyo sa e-trike na to. Yung model pala nito, E R B two N W O W. Na two years na to. Kaya okay pa siya tumakbo. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Naway may natutunan kayo kahit medyo basic lang na troubleshooting. Yun lang, maraming salamat.